Okay, no? Yan.
Saan na tayo?
Sige. Diretso lang.
Kala ko kakanan.
Sige, gas. Doon sa kanto. Yan. Alalay lang. Alisin mo yung clutch, masusunog yan. Alisin mo yung clutch, di mo kailangan yung clutch, nangangamoy, oh. Yan.
Ah, ganun ba yun?
Oo, masusunog yan.
Turn right on J. Felipe. Then stay to the left to Dela Rosa.
Yan.
Okay. Masyado bang malapit?
Lubog mo nga ulit yung clutch, lubog mo. Yan. Yung pantapak mo yung daliri.
Ah, yun pala yun. Yun pala yun. Oo, daliri naman.
Sige. Lubog mo yung clutch, eh, no? Hinto. Hinto mo. Then bitaw ng brake, then angat ng clutch. Tandaan lang. Sige. Okay, then steady mo lang. Okay, then kanan mo.
Stay to the left to Dela Rosa.
Yan, kaliwa. Doon. Doon, doon, doon.
Then turn left on Santo Rosario Drive.
So, alisin mo na yung clutch. Alisin mo na yung clutch, diba? Maandar na eh. Then gas ng konti.
Turn left. Then turn right on Santo Rosario Drive.
Yan. Signal kang kaliwa.
Ah, kaliwa ba yun? Kanan yata yun eh. Pababa pala yung kaliwa.
Hmm. Okay, hayaan mo lang kung sa mandar. Huwag mo nang ilubog ang clutch. Ikaliwa mo lang. Yan o, tingnan mo, liko mo lang.
Okay.
So, ganun yan. Okay. So, dyan, hihinto muna dyan sa gilid muna. So, lubog mo yung clutch sagad. Okay, then, dampian mo ng preno. Pabagal ng pabagal.
Turn right on Santo Rosario Drive.
Pabagal lang ha, pabagal ka. Yan, tingnan mo yung sa likuran mo. Okay, then hinto na. Okay, then neutral mo muna. Neutral. Okay, then handbrake. Handbrake mo. Yan. So, yan muna yung, yan muna yung unang galaw mo na.
Okay, okay na.
Kumbaga parang, yan, pagka ganyan, na neutral mo na. So, pwede, ang una mong bibitawan is yung clutch. Ngayon, di ba, hindi ka pa naka-handbrake. Kunyari, naka-brake mo muna. No, kunyari, hindi, hindi, hindi na kailangan pag neutral.
Naka-clutch muna. Okay.
Yan o, i-brake mo muna. Okay, tsaka mo iangat yung handbrake. Parang ganun. Kapag naaalis, basta't naka-handbrake na, pwede mo nang bitawan ng brake. Nakuha?
Mm, okay.
So kasi ang pababa, ito yan eh. Ilubog mo ang clutch. Okay. I-gear one mo. Gear one. Yan. Sige, ito. Alisin mo ito. Ito. Ngayon, kasi yan, apakan mo yung brake. Yan yung pagpababa. Bitawan mo yung brake. So, ganun yan. Yung clutch, di mo inaangat. Neutral pa rin yan eh, kumbaga. Okay. So, parang ganun yan eh. Okay. Control mo ng brake. Huwag mo iangat ang clutch. Sige. Dampian mo ng preno. O, parang ganun yan. Tingin doon sa harapan. Okay. So, parang ganun yung gagawin mo, ha?
Mm.
Okay, then hinto mo muna. Brake. Sige, neutral mo muna. Neutral mo. So,